Ayon sa report ng The New York Times na merong report ang Persian Gulf na ang Iran ay palihim na nakikipag-usap sa Saudi Arabia o sa mga Gulf countries. Pero ang matindi, sa halip na mag-effort ito para sa peace in the Middle East, binalaan pa nito ang Saudi Arabia. Ayon sa Iran, kanilang aatakihin ang Saudi Arabia kung sila ay aatakihin ng Israel. At hindi lang basta-basta ang pag-atake ng Iran sa Saudi Arabia dahil tatargetin daw nito ang oil field ng Gulf countries. Marami tuloy ang mga nagsasabi, bakit papakialaman ng Iran ang mga bansang nananahimik at payapang nagninegosyo? Talabang ganyan na ang pag-iisip ng Iran? Gusto na ba talaga ng karahasan? Nakiusap kasi ang Iran sa mga Arab world na tulungan sila na limitahan ng Israel ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran. Nakiusap din ang Iran sa Arab world na kumbinsihin ang Israel na huwag daw targetin ng Israel ang oil facilities ng Iran at ang nuclear facilities nito. Pero kahapon ang Khuzestan ng Iran ay niyanig ng isang napakalakas na pagsabog dahil ang isa sa mga napakalaking oil refinery ng Iran ay sumabog. Ayon sa otoridad, mayroon daw pagkakamali ang mga heads sa naturang lugar. Hindi raw sumunod sa safety precaution. Matapos balaan ng Iran ang Gulf countries na aatakihin nila ang kanilang oil facilities kung sila ay aatakihin ng Israel. Ngayon lang, sumabog na naman sa balita dahil ibinalita ng The Times of Israel na ang Iran ay nakikiusap na sa United Nations na mamagitan na. Mismong ang foreign minister na ng Iran na si Abbas ang nagbabala sa United Nations Chief na si Antonio Guterres. Ayon sa Iran, handa raw silang magsagawa ng isang napakalaking pag-atake na pagsisisihan ng karamihan kung itutuloy ng Israel ang kanilang paghihiganti sa kanilang bansa bilang paghiganti naman sa ginamit ng Iran na mga two hundred na ballistic missiles na pumasok sa Israel noong October one. Tinawag naman ng C N N na nagkaka-anxiety na ang Iran dahil sa mga babala ng Israel. Ayon kasi sa Israel, talagang maghihiganti sila sa ginawang pag-atake ng Iran sa Israel noong nakaraang araw. Dahil kapag sinabi daw ng Israel ay talagang ginagawa nila ito. Isa pa marahil sa nagbibigay ng sakit ng ulo ng Iran ang sinabi ng Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant ilang araw lang ang nakalipas. Ayon sa kanya, will soon respond.
to the missile attack, vowing it will be precise and deadly. Kaya ngayon, kahit saan na tumatawag ang Iran upang pigilan lamang ang Israel sa kanilang gagawing pag-atake sa Iran. Pero ito naman ang sabi ng Iran's Atomic Energy Agency spokesperson na si Behrouz Kamalvandi. Ewan ko lang kung paniniwalaan niyo ito. Ayon kasi sa kanya, ang pag-atake daw ng Israel sa kanilang nuclear site ay mababang mababang porsyento ito. Kung baga, imposible rin itong gawin ng Israel. Marami ang mga nagsasabi, paano raw nakakasiguro ang Iran dito? Gayong sila mismo ay hindi raw nakakasiguro sa loyalty ng kanilang mga sundalo at mga opisyal. Hirap din daw ngayon ang sitwasyon ng Iran dahil hirap itong maghanap kung sino ang mapagkakatiwalaan dahil mismong sa loob ng Iran, mga sakop pa ng I R G C na paulat na marami dito ay nakikipagtulungan sa Mossad at maging ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei ay nagtatago para sa kanyang seguridad dahil nga maraming mga napapaulat na merong mga traidor sa Iran at nakikipagtulungan sa Israel. Isa sa mga mataas na commander ng Iran, si Ismail Qaani, napaulat na napailalim ito sa interrogation ng Iranian government dahil hinihinala naging spy ito ng Israel. Bagamat hindi pa ito kumpirmado kung talagang spy ba si Ismail Qaani ng Israel, hindi naman maikakaila na marami ng mga pinuno ng Hezbollah at maging generals ng Iran ang napaslang at ito ay dahil sa pagtuturo ng mga spies ng Israel at ito ay kapwa mga Iranians. Katulad na lang mga kaibigan ng pagkamatay ni Hassan Nasrallah sa Lebanon. Ayon mismo sa Iran, Iranian ang nagturo dito. Noong mamatay naman si Ismail Haniyeh mismo sa Tehran, merong dinakip ang Iranian government at ito ay mga I R G C members. Ayon sa kanila, nakikipagsabwatan daw ito upang mapaslang itong si Ismail Haniyeh. Kaya ayon nga sa ulat ng The New York Times, ang Iran ay infiltrated na. At maging ang C I A headquarters, ayon sa The New York Times, na ang Iran ay infiltrated na nga at exposed na. Ibig sabihin, alam na ng kalaban ng Iran ang galawan sa loob mismo ng kanilang bansa. Kaya siguro mga kaibigan, ang Iran ay nananawagan na sa United Nations na mamagitan na. Maaaring mali ako, maaaring tama. Lalo pang nabahala ang Iran mga kaibigan dahil kahapon ay ibinalita rin sa news agency worldwide na ang one hundred troops na ipapadala ng United States of America sa Israel ay nakapasok na sa Israel. At ang mga troops na ito ay naglalayong protektahan ang Israel at ito ay sa pamamagitan ng pag-ooperate ng isang advanced na anti-missile, ito yung T H A D. At upang protektahan na rin daw ang maraming mga Amerikano na nasa Israel. Nagalit dito si Ayatollah Khamenei mga kaibigan Kaya ayon sa kanya, marami daw mga barko ng Amerika ang maaabot ng kanilang mga armas. Kaya raw nila itong pasabugin. Dagdag pa ni Ayatollah Khamenei na ang one hundred soldiers na ipinadala ng Amerika sa Israel, nanganganib daw ang kanilang buhay. At ito pa mga kaibigan, na talagang desperado ang Iran na pahintuin ang Israel sa kanilang paghihiganti. Isiniwalat ng The Times of Israel na habang nakipag-usap ang foreign minister ng Iran sa chief ng United Nations na si Antonio Guterres, hinimok nito si Guterres na gamitin ang resources ng United Nations. Ito ay upang pigilan ang Israel sa kanilang gagawing pag-atake sa Iran. At upang magmukhang hero ang Iran, isinali na rin sa kanilang request sa United Nations na gamitin ang kanilang resources upang maghatid ng humanitarian aid sa Lebanon at Gaza. Pero sa mga request na ito, talagang nauna ang sinabi ng foreign minister ng Iran na gamitin ang kanilang resources na pahintuin ang Israel sa kanilang pag-atake sa Iran. At hindi lang yan mga kaibigan, ang top diplomat ng Iran ay tumawag din sa French counterpart na si Jean-Noel Barrot at ganun pa rin ang request nito. Bago ang mga pag-uusap na ito, ang foreign minister ng Iran ay bumisita na rin sa Lebanon, Syria, Saudi Arabia, Qatar, Iraq at Oman. Ito nga ay upang pahupain ang tensyon. Maging ang presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian ay nakipag-usap na rin kay Emmanuel Macron. Matatandaan na itong si Emmanuel Macron ay isa sa mga kumukundina sa ginagawa ng Israel sa Lebanon. At kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa mga aksyon ng Iran upang mapahinto ang Israel sa kanilang pag-atake sa kanilang lugar? Natatakot ba ang Iran sa Israel o talagang gusto lang nila ng kapayapaan? Ipaalam ang inyong mga opinyon dyan sa comment section. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe naman at palike din ng ating video. Malaking tulong sa amin niyang mga content creator. Hanggang dito na lang ang videong ito. Mag-ingat po kayo saan man kayong dako naruroon sa mundo. Sa mga O F W nating kababayan dyan sa Israel, sa Lebanon, sa Iran, sa Saudi Arabia at saan mang dako ng mundo, mag-ingat po kayo. Thank you so much for watching. Goodbye.